Ngayong araw may naisipan ko magluto ng nilagang baka gamit na naman ang init ng araw. Siyempre gagamitin natin ang pressure cooker. At shout out nga pala sa nag-request narito sa screen. Ayan, siya yung nag-request na magluto daw ako ng nilagang baka. At ito na nga yung karne guys, nilagay ko na. Susubukan natin kung maluluto to. At syempre guys, kompleto tayo ng recados. Meron tayong bawang, sibuyas at luya at may paminta at magic sarap at sili. At nandyan nga yung mga gulay. Kompleto recados nga tayo. Ayan guys, nilagay ko na nga ang bawang, luya at sibuyas. At mamaya-maya nga ilalagyan na natin ang paminta yan. Mamaya na lang ilagay ang sili kasi madudurog pati ang gulay mamaya after kumulo. At ito na nga guys, tatakpan na natin yan. Para maya-maya ay luto na yan, kakain na lang tayo. Ayan nga guys, oh, pagbalik nga niyan, ay ilalagay na natin ang gulay. Ayan, ang lakas ng araw dyan guys, talaga naman. Napapasuan no ko. At ito na nga guys, makikita niyo yan, ang init na niyan, oh, tumutulog-tulog pa yan guys. Maririnig niyo sa video talaga naman. Totoo nga nakakaluto ang init ng araw dito sa aming lugar. Ayan, shoutout nga pala sa mga nagagalit sa akin. Gusto ko lang na mapasaya kayo. At gusto ko rin kayo ma-high blood. Joke lang po. At syempre, yan na po ang gulay. Lalagyan na po natin yan maya-maya. At binuksan ko na nga po ang mahiwagang pressure cooker. Ang galing, naluto na yung karne guys. Talaga parang nakakaluto ang init na araw. Nilagay ko na nga ang gulay. Andiyan na ang gulay at pechay bagyo. Syempre guys, may patatas din yan. At may Baguio beans din tayong kasama guys. Ang init nga rito guys, mapapansin nyo nga guys, nagpayong ako kasi nga napapaso talaga ako guys. Nilagyan na natin ng magic sarap at sili. At iyan na guys. Nilagyan ko na nga konting asin para masarap ang kain. Maya-maya nga guys, itatakpan natin yan. Ayan guys, tinakpan ko na para mamaya luto na yan. Pwede nang pandawin. At iyan na nga guys, ito na po ang final result. Ayan guys, makikita nyo yan. Wow, ang sarap guys, pati ang gulay lumambot. Titingnan natin mamaya-maya ang karne kung lumambot. I-check natin guys. Ayan guys. Ang galing, lumambot nga. Ang galing. Namangha nga kami, pati nga yung nagbibideo, namamangha. Sa sobrang init na araw, ay nakaluto kami ng nilagang baka. Amazing! Ang galing guys. Ang dami na naman magagalit nito. Ayan guys, salamat pala sa suporta ninyo. Kundi dahil sa inyo, wala ako dito.